Siyempre guys, bago kayo magkalas ng alternator, dapat tatanggalin nyo muna itong ganitong ano, yung isang wire ng inyong battery, battery kasi para hindi kayo magkaroon ng grounded o spark o kaya mag-ground kayo guys ha.
Hmm.
Yan. I-check pa ng ating may
Sa ito.
anong problema niya Dan? I C na yan. Ay mag-charge yung kanyang I C. Yan ang problema. Kaya chinecheck pang magaling. Ayan guys ha. Yan ang sira. I C. Yan. Yan. Yan ang bibilhin. Ano yan? Oh, wala yan. Ayan guys. Magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin tayo ngayon dito. Itong Mitsubishi Adventure guys. Ayan. Hindi daw nagkakarga, nagcha-charge itong kanyang alternator. Yan ang titingnan ng ating electrician. Kakalasin natin ang alternator ito guys ha. Ayan. Siyempre guys, bago kayo magkalas ng alternator, dapat tatanggalin nyo muna itong ganitong ano, yung isang wire ng inyong battery, battery kasi para hindi kayo magkaroon ng grounded o spark o kaya mag-ground kayo guys ha. Yan. Yan, wait lang mamaya. Tatanggalin na ng ating electrician yung kanyang alternator guys ha. Okay guys. Sana guys, bago natin tingnan at tanggalin yung kanyang alternator, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Okay guys, yeah, wait lang mamaya. Bubuksan na ng ating electrician si Dan guys. Okay guys.
Yung service ah.
Oh.
Ah, si Ambo.
May multicab pa ba?
Oh.
Dalawa na kasama sa akin. Ano? Pagkain ba kayo? Wala.
Ayan guys, testing na itong alternator na ayaw magkarga.
Tapos sa atin, ito bayaran.
Hmm.
Ayan. I-check pa ng ating
Dito naman eh.
electrician si Dan kung ano problema ito, kung ba't ayaw kumarga.
Yan ang budget ko. Dito. Kasi yung karga ko, yan mo.
Mitsubishi Adventure to guys ha. Ayan.
Tatlo itong dati na.
Ah, di ka nag-tollgate na.
Itong alternator na ito.
Hindi, may laman pa man.
one ten ba yan, Dan?
At pinagawa ka, hindi na.
one ten.
Karga ko. Balance na na lang. Ano yung
Sunog yun.
Opo.
Hmm, nilalagay mo ganun.
May
Sa ito.
anong problema niya, Dan?
I C.
Yung I C? Yung I C daw, daw may problema guys. Yung
Okay.
itong I C ito, Dan.
Oh.
Yan ang kapalitan. Ayan guys, so may problema yung I C na yan. Ayaw mag-charge yung kanyang I C. Yan ang problema. Pinasok yata, pinasok ng langis. Pinasok ng langis itong alternator na ito. Ayan guys, oh. Chine-check pa, baka mayroon ang ating electrician. Kaya chine-check pang magaling. Ayan guys, ha.
Ah, uh,
Ito nakita ang sira guys ha, yung kanyang I C yan. Yan ang I C niya guys ha. Yan ang I C yan. Ayan.
Yeah.
Yan ang sira. Ayan, I C.
Ito.
Yan. Yan.
Sunog.
Yan ang bibilhin. Ano yan? Oh, wala yata akong I C ganyan ha. Yan ang hahanapin. Eh, yung iba, wala problema yung sa rewind.
Saka.
Hindi na, hindi nadamay dan.
Wala. Wala.
Ha? Wala. Ayan, na-testing na yung kanyang rewind. Yung kanyang stator.
Boss, hanap ko ng I C. Tignan mo kung may I C doon.
Uh, kanyang rotor. Yan, oh. Boss, ito bibilhin yung I C yan.
Ano yun ba?
Meron ka?
Titingnan pa, boss, kung meron doon.
Dala ro, saka Mighty Bond. Yung gasolina, panghugas ito.
Nahugasan pa rin itong gasolina, guys. Ayan.
Ito may, kaya nasusunog yan, gawa ng langis.
Kaya nasunog itong kanyang ano, ano.
Wala nang langis na tumagas.
Ayan, guys. Kaya nasira itong kanyang ano, grounded.
Ano?
Itong kanyang I C.
Hanap ko wala yan.
Na.
Kasi gawa ng ano ay, pinasok to ng langis.
Saka Mighty Bond at saka gasolina.
Kaya nag, nasira yung kanyang I C, guys, ha.
May lagay ng gasolina.
Kaya dapat iwasan yung ganun na pasukin ng langis ang inyong alternator kasi pagka pinasok ng langis, yun nagiging problema. Pagka hindi I C, ito kanyang stator may sira. Buti na lang, I C na lang nasira, hindi kasama itong kanyang stator saka yung kanyang rotor kasi ito yung rotor. Kasi pag nadamay lahat siya, bago na bibili mo, mas malaking gastos guys ha. Ayan guys ha. I C lang sira ito guys ha. Ayan guys.
Ito kung meron kay manager yan ay.
Ayan guys.
Kabait! Kabait!
Ito yung ano natin.
Automotive rin kasi yung kurso ng anak ko eh.
Ayan. Hmm.
<laughs>
Pasok na ng karton yan.
Ito yung pinagpalitan natin I C.
Mahirap na yan.
Yan.
May sasapatos pang
Hindi na natin lang nakita yung laman. Pero yan, ito yung ito yung luma.
naubos yung loob.
Ayan guys. Oh. Yan, yan, ito yung luma. Yan guys.
Dami palang klase yan.
Oh. Yan. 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 Okay. twelve volts to. Mitsubishi Adventure. Yan guys. Inaano na. Kinakabit yung alternator guys. Yan. Tingnan natin kung i-start na. Yan guys, pinasok ng langis to guys ha. Kaya nasunog yung kanyang
Yo!
I C.
yung kanyang I C guys. Ayan oh. Yan, tetestingin na natin yan. Kung okay na. Okay, start na yan. Anong model ito boss?
two thousand five.
two thousand five. two thousand five model to guys sa Mitsubishi Adventure. Ayan, nakabit yung kanyang alternator. Tetestingin na lang mamaya guys. Ayan guys, iwasan nyo mapasukin ng langis ang inyong alternator. Kaya pag pinasok ng, ng langis sigurado, sira ang inyong alternator. Buti na lang, swerte pa't di nasira kanyang ano, rotor saka yung kanyang ano, stator. Kung hindi,
Eh, ah, router nga oh.
Sira nga rotor.
Oh.
kung panahong ano, bibili sana ng bago.
Bago.
Kung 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 natagal-tagal pang ano, nalaman ano, o sunog pati stator saka kanyang rotor.
Bago na naman. Hindi kakarga.
Padalawang araw lang.
Hindi kakarga.
Hindi kakarga.
Padalawang araw ko lang yan nagloko.
Nalaman.
Hindi kakarga yan.
Ah, ay si Bossing, ay may-ari. Ayan, si Bossing.
Padalawang araw lang.
Hmm.
Service ko sa barangay. <laughs>
Oh, kung share ba sa inyo, boss?
Oo.
Three, four, five.
Lagi na.
Kaya guys, i-start na ng ating customer. Ayan, tingnan natin kung.
Bakit?
Pero kanina, na-start din niya kanina.
Hindi. Hindi
Ah, hindi.
Ah, hindi na-start talaga.
yata. Eh.
Charge ko lang.
Kinargahan.
Yun.
Wala.
One click, guys. Yan guys, okay na yan guys. Oh, one click. Yan. Kanina pala, hindi pala na-start to. Kumbaga, kinarga lang yung battery, kaya we start, kaya dinala dito.
Oh, takot na
Hindi nakarga talaga. Mahina ba magkarga? Mahina ba? Ano ba ito?
Kakarga.
Mahina magkarga, hindi nakarga.
Kakarga. Hindi.
Hindi ano.
Ano, totally hindi nakarga.
Oo, doon ang kanyang ano.
Yan guys, to, tulak to kanina, eh, ano, kanina ito. Pinakarga lang niya yung battery, tapos saka dinala dito guys. Yan. Yan, okay na yan guys. I-start na. Tapos na yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. Popost guys. Yan guys, thank you for watching. God bless you all guys. Mitsubishi two thousand five model guys ha.
Ba?
Oh guys, thank you guys.
Bukas.